Ay, grabe. Nakaka-high blood ang init. El Niño na talaga. Kaya dito sa amin, maghapon magdamag nakabukas ang electric fan. Kaya lang, nakaka-high blood naman ang electric bill mo. Ang mahal. Sobrang taas. Buti na lang na-discover itong clip fan. Easy to assemble. Maliit ang motor niya, kaya maliit din ang konsumo sa kuryente. Parang sasakyan din, pagka maliit ang motor, tipid sa gasolina. Pwede mo itong i-clip kung saan-saan. Pwede dito sa computer chair. Magaan lang to, kaya kayang-kaya. Pwede rin itong i-clip sa dining chair, kaibigan. Sa totoo lang, ang laki ng binaba ng kuryente namin dito. Kasi maghapon magdamag, itong nakabukas. At pwede mo rin itong i-clip sa may balustre ng hagdan. Easy to use at uh, madali lang linisin. Hindi katulad ng mga traditional electric fan na babaklasin mo pa para malinisan mo yung blade. Dito, hindi na. Punas-punas ka na lang. Kaya kaibigan, kung gusto mo makatipid sa kuryente, the best na itong clip fan. Hindi umiinit ang motor niya kahit maghapon mong gamitin. Hindi katulad ng mga traditional na electric fan, dalawa, tatlong oras mainit na. At ginawan ko na nga rin pala siya ng stand. Ayan. Para na siyang stand fan. Dalawa-dalawa yung binili ko para talaga malamig. Mahaba pa tong summer na to. Kaya huwag tayo magtiis ng init. At mataas na electric bill. So kaibigan, kung nagustuhan mo itong mga ganitong klaseng video, mag-hit mo naman yung notification bell at saka yung subscribe button para pagka nag-upload ako ng bago, updated ka. Maraming salamat kaibigan. Bye!